Labas doon palo kaya kaya nagtatanong.
Ah,
Mga mature na to, mga dito po boss, mga kalapati.
okay, 5.
Pakaganda. Magkano na yung mga kapatid? Oh? Boss Al, good morning, good morning.
Morning.
Boss, umpisahan na natin to para ano. Boss, anong karga nito?
Ano yan? Atagal, <laughs> OPA, possible split dan. Kaso nga lang, walang nilabas doon palo kaya out as normal.
Okay.
Ano lang to? 1-2.
1 to na lang.
Proven.
Probe na siya.
Oh, proven. 1-2. Ito yung lalaki, yung babae.
Okay. Yan mga kapatid, oh. Next natin, boss. Ito naman.
Ito naman, OPA, RF line. Wala rin nilabas na RF, kaya out as normal. Proven din.
Proven. Magkano?
1-250 rin. 1-250 rin.
1,250. Mature na, boss, ano?
Proven.
Ah, proven na.
Wala nang nilabas na RF, kaya dinala ko sa bahay. Wala ko nilabas.
Okay. Ayan.
Out as normal. Para walang
Boss, lagay ko na yung number mo.
0956-443-0492.
Lagay ko na FB mo.
Oh, thank you, thank you.
Salamat. Okay. Boss Bonyo, good morning. Good morning, good morning po. Good morning. Ayan, umpisahan na natin. Ito.
Ayan, RF line.
RF line, magkano po?
1.5 na lang, isang pares.
1.5 na lang, isang pares. Ano? Ayan, bali. Saka to.
Ito, RF, dalawang RF line yan.
Okay, ayan. Pakita natin pagka-sable ng mga mukha nila. Ayan. 1.5 din to mga kapatid kay Boss Bonyo. Ayan. Ito mga ano, unahin muna natin ito mga Lutino.
Lutino lang yan. 1.5, isang pares, 1.5.
Magkano po? 1.5 pare sa mga Lutino ni Boss Bonyo. Ay, ito pa.
1.5.
Ayan.
Ito pa isa, Lutino.
Tatlong pares po ano? Ay, hindi.
Hindi, isa, ano, isa, Lutino lang.
Ah, magkano naman po to?
1,000 na lang yan.
1,000 na lang.
Check pa gender tayo kasi nagtatanong. Lasa ko eh.
Okay.
Yung bayo na.
Ito po, boss.
Lutino Opaline.
Lutino Opaline, magkano po?
4.5 pare.
4.5. Wow, pwede na to mga kapatid ha.
Babayad na lang, DNA, DNA yan. Yung cup, possible cup.
Fine.
Ito, opaline na Lutino Opaline sa Yellow Bulls Opaline.
Magkano naman po?
1.2 lang yan. Ano, 1.5 pala.
1.5 na lang. Grabe, mura na to. Ito naman po.
Albino Opaline.
Albino Opaline, magkano po?
2,000.
Pares na yon o isa lang?
Isa lang.
Isa lang.
Ano, cup.
Ganda nito. Magkano po dyan sa ano, yellow balls? Ay, white balls.
White Bull, 800 na lang yan. Opaline yan.
800 na lang.
Parehas opaline.
Ah, pares opaline. Okay.
Sure yan, opaline.
Next natin po. Ito naman po.
Ito, split opaline.
Ito magkano rito sa mga
2,000 na lang isa niyan. Yellow bull, albino opaline din yan.
albino opaline hindi.
Puro hen siya.
Ay dito po sa mga Disino.
Sino 2,000.
2,000 ang isang peraso.
Isang piraso. Albino 2,500. Ready to breed.
Okay, sa Disino 2,000 din, okay.
2,000.
Sige po.
Puro ready to breed yan, hen lahat.
Ah, okay, sige po. Ang ganda oh.
Sure hen.
Next po.
Kaya mga opa dilute.
Ito naman po mga Opa Dilute. Magkano po rito? Boss Bonyo.
2,000.
2,000 parisan.
Pares na, oh.
Okay.
Ito, back to back na Barbie Opa Dilute.
Parblo Opa Dilute. Magkano naman parisan po rito?
2,500, 2,500, 2,500.
Pa? 2,500. Ayan, napakaganda. Mga mature na to, mga kapatid. Sunod po natin. Ito.
Palid.
Palid, magkano sa palid?
Bayo palid. 10,000 na lang yan.
10,000 po.
Oo.
Okay po.
Yung Aqua B1, B2, 6,000 yung B1, B2, B1 pala.
Opo.
Tapos yung B2, 7,000.
7,000 yung Bito.
Split Ino lahat yan, sure split Ino, sure split Ino.
Split ino. Ang mga gender niyan, wala pa.
Ito lamang sa kak, ito sure hen na itong BF Bio.
Okay.
Saka to, BF Bio. Magkakapatid yan, tatlo na yan.
Okay po. Sige po.
Okay.
Tawagan nyo na lang po si Boss Bonyo sa number. Next natin.
Ito, Aqua Opa Dilute, back to back. Kak yung, kak po itong B2, itong B1, hen.
Okay, magkano po dyan?
Ang benta ko niyan, 14,000 na yung dalawa. Pero may mga negotiable naman po yan.
10,000. Okay.
Nego naman po.
Pare, pwede magparisin, ano po?
Oh, pwede pa rin hindi magkano ano yan.
Okay. Okay po.
Ayan, ito, mga also na lang.
Mga Alswan, magkano po sa mga orange hood?
1.5 isang pare.
Na opaline?
1.5 isang pare.
1.5?
1.5 po isang pare.
1.5 isang pares po mga kapatid. Ayan, napakaganda.
Opo, apat na pares po yung dala ko na yan.
Orange hood, ha?
Apat na pares.
Ah, diyan mo lang po. Ayan.
Apat na pares po yung dala ko.
Ayan po mga kapatid, 1.5 isang pares dito sa mga Alswan na orange hood na opaline. Ayan. 1.5 po. Ilang months na to, Boss Bonyo?
Ready to breed yan. 7 months lang bata, 6 months.
Ready? Ready to breed. Okay po. Meron din si Boss Bonyo, 130 na mga cattle bone. Ayan. Ito, para pareho lang pala ang size ito, may 70. Oh, may 105. Pinakamaliit, 70 talaga mga kapatid. Ayan. Ito pa.
Ito yung kak, split YF, split, possible done.
Okay po.
Oh, tapos yung hen aqua, ay ano, sorry, green opa, possible done, possible YF.
Okay po.
Pares na yung kapatid na opa tan palo, opa, yellow face opa dan.
Yellow face. Ganda.
Ay,
Magkano naman po? Paano po? Yellow face?
yellow face tan palo ang kapatid.
Ay, yellow face ng palo.
Parehas na yung kapatid.
Wow, ang ganda ng ano ito.
YF opa dan, meron silang kapatid.
Magkano naman po?
12 mil pare.
12 mil pares.
Pero negotiable naman po yan.
Oo.
Sure po ang karga nito. Wala pong ano.
Sure na sure na yan. Ano po?
Opo. Oh.
Wala na po.
Wala na po, Kuya Jom.
Okay. Number po, Boss Monyo.
Paki-like and share po si Kuya Jom sa salamat sa binigay mong oras sa akin. Ang number po 0956-975-3300 Batang QC po.
Okay. Wag natin kalimutan yung kanyang FB, ano po.
Opo.
Eh, message na lang po kayo, ano po.
Okay, salamat po.
Okay po, salamat po.
Salamat po, Kuya Jom.
Okay, salamat po. Tatay Florin.
Sandra,
Good morning, good morning. Tayo, anong ba unahin natin? Ito, unahin na natin to. Magkano po dito? Albino.
1.5 yan.
1.5, back to back albino. Paris na po ba to?
Bago pa lang.
Ah, bago pa lang, okay. Dito naman po, albino saka cremino.
Crimino, tsaka ano to.
Albino.
Albino.
Magkano?
Huwag to. Asolve na to.
Ah, sold na yan, okay.
Oh, sabi niya. Eto to, yan, yan, yan.
Ito po, magkano po to?
Ayan, 1K na lang isa.
1K na lang.
Crimino, Adisino, Opa.
Okay.
Tsaka Albino Opa. Tatlong babae, breeder na.
1,000 na lang isa.
Oo, 1,000 na lang isa.
Wow, mura na to mga kapatid, ha?
Oo.
Kay Tatay Florin.
Breeder na yan, mga breeder na.
Oo. Albino pa, 1,000 na lang po mga kapatid, ha? Kay Tatay Florence, ayan. Meron dito si Tatay Florence na mga, order na ba yan?
Ayan mga bird. Oo.
Magkano sa ganyan?
30.
30 dito sa maliliit po.
25.
25, okay po. Singit na natin to. Dito po, magkano?
Ayan, 500 na lang yan.
500 na lang sa ano no. Ito, Lutino po ba to?
Oo, Lutino yan.
Ay, ito po, anong karga po nito?
Split ino.
Lutino, magkano?
O, 600 na lang dalawa.
600 na lang dalawa.
Oo.
Grabe, mura na to mga kapatid.
Oo. Split ino pa yan.
Okay. Dito po, magkano pa rin dyan?
Ito, ano to, post RF.
Post RF, magkano po?
600 na lang din.
Pati ito.
Hindi, breeder yan.
Breeder, magkano po?
1K na lang sa breeder.
1K. Ah, 1K sa mga breeder, ito.
Oo, dilute pa yan, dilute.
Dilute, okay, ay, mga kapatid. Dito naman po.
Ito, pastel opa.
Opo.
1K na lang.
1K.
Oo, pares yan, oo.
Okay. Wala kaya tang mga pampano sa mga python ah. Number po.
Wala na. 0964-958-5362. Tatay Floren.
Salamat po, Tatay Florin.
Alright.
Boss Dong, good morning. Busy kaya ata dyan. Okay. Saan tayo mag-uumpisa? Sa'yo ba to?
Boss, magkano rito sa mga albs 1 mo?
1.5 dyan sa mga Aswan.
1.5. Kada pares dito, kada pares.
Oo, pares yan.
Ayan mga kapatid, 1.5. Ito boss, mga albs 2.
Ito mga to, post ino to eh, 1.5.
Okay. 1.5 din sa Posino.
Oh, possible split ino.
Okay, dito naman boss. Ganun din.
Ganun din.
Okay.
Ito pa, possible.
Grabe, ang ganda nito, mga Project Lutino Opaline. Mga ano ni boss, ano?
Ito, yan.
Dong.
1.5 din.
1.5 din dito.
Mga possible split ino.
Ang kinis nito. 1.5 din ito, ganun din.
Ito yung boss.
Boss, sa mga dilawan mo boss, magkano?
Ayan. Dilawan ni sa isang pares yan, 1.2.
1.2 isang pares.
Oh, mga yellow bulls.
Okay. Ay, doon sa Disino. Disino pa ba yan?
Ganun din. Disino lang.
Ah, Disino lang, okay.
Ganun din. Ito, mapupula lang ulo, ordinary lang. 1-2.
Walang karga to, boss.
Green opa na mapupula ulo.
Oo, grabe. Solid ang mga ulo.
Ay, pipili ka aswan dyan, oh. Pili ka lang dyan.
Grabe to.
Ay, mga pulang-pula ulo.
Pulang-pula, no? 1-2 lang to.
Oh, 1-2 lang yan.
1-2 lang to, mga kapatid, ha, kay Boss Don. Next natin.
Alpha Pablo, boss. Albino, back to back, 1.5.
Albino back to back, 1.5. Ayan.
Iring sa kanan, iring. Mamili na lang.
Ito yung na-airing, ano?
Kanan, iring. Ito yung iring. Ito yung pinagkaiba.
Oo. Okay, oh.
Sa iring, sa ring pa rin. Pa rin pa rin ang mata.
Magka ano sa ano, no? Ito, boss, nakita na to, ano?
Yan.
Hindi pa.
Ito ganun din. Possible split ino to, 1.5.
1.5 din, ayun, ha.
Ito ordinary lang to, 800.
800 parisan, ano?
Oh, ordinary lang yan.
Dito na ako, boss, pagka pa-project ng Lutino Opaline, dito na, ano?
Oo, pang Lutino Opa, oo.
Okay.
Para sigurado.
Para sure na.
Ayan.
Ito, boss.
Siguradong pang Lutino Opa talaga yan.
Ito, boss, magkano?
Back to back yellow bulls sa Opaline, 2.5.
Okay, boss, 2.5 dito naman.
2.5 din, yellow bulls sa Opaline din.
2.5. Okay. Ito, boss.
Ito, split Opa, lalaki, babae, green Opa, split Ino.
Okay po. Okay, magkano naman?
Oh, 2,000 din.
2,000. O, dito, boss.
Oh, ito, Project Aqua Ino.
Ito, ito.
Disino, Aqua Opa B2.
Okay.
Saka Disino Opaline, back to back Opaline, 3.5 dyan.
3.5, mura na, ano?
Oh, pang Disino Opa Project. Ito lalaki, possible ka.
Oo.
Ito, suki na to.
Ito, ito. Okay, boss. 3.5, ano?
Oh. Yan.
Ito, boss, magkano dito sa mga ano mo?
1.5, 1.5 lang pair.
1.5 dito, kada pares, ano?
Oh, white face, saka spangle.
Ito yung spangle, ito yung white face.
Ito spangle.
Ay, ito ang spangle, okay.
White face blue. Cobalt blue.
Okay, magkano?
1.5, 1.5.
1.5. Ito naman, boss, mga perso mo.
1.5, opaline na, violet.
Alin, ito, ito.
Ito opaline.
Magkano to? 1.5.
1.5 sa opaline.
Okay. Ito naman.
Ito, pares ng dalawa eh, Pablo saka ito.
Oo.
1.5 din.
Okay, sa green.
Sa green lang na possible ka, bata pa, 500.
Okay, 500 lang tayo, mga kapatid.
Oh.
Ito, angatan natin, boss. Para ano? Ito, boss.
Ito, pares tong dalawa natin. 1, 2, red hood.
Oo.
Ito mga hiwa-hiwalay natin, 500 ang isa.
Ah, lima-lima. Basta itong dalawang to.
Bukod-bukod. Oh, red hood.
Okay, pares na yon.
Pares yan. Itong fish face, 500 sa katong opaline na blue.
Okay. Ito, pakita natin to. Hindi pa natin nakita eh.
Ay, ito.
Oo.
Dilute.
Magkano sa mga blue ba dilute mo, boss?
Yan. 1, 2 lang pair. Pares na itong violet sa blue.
1 to lang, pero. Okay. Dito naman.
Itong pastel par blue, 700 din.
Okay.
Dilute na ordinary, ano lang, 600.
Normal.
No, normal.
Ito, grabe, ang ganda nito, boss, ah.
Yan. 1515.
Ito mga kapatid, lalaki, oh.
Oh, lalaki niyan.
Lalaki nito.
Orange face saka orange hood.
Ito magandang pamuster, boss, ano?
Oo.
Ayan. Magkano naman, boss?
1.5.
1.5 dito, ganun din.
Red hood 1.5.
1.5.
Yan, 1.5 din dyan.
Ito, 1.5 din.
Palayasin mo na lang yung mga nagmamanok doon.
Yung may lamesa natin?
Oo, yan na yun.
Boss, ay, Boss Elias pala yun. Boss, magkano rito?
Ganun din, 1.5, 1.5.
1.5, grabe, oh. Mga, ang tawag nito, Orange Zones Opaline, ano?
Orange hood, Lutino.
Lutino Opaline.
Oo.
Grabe, maganda nito, oh.
Parehas lang. Mga dilaw.
Kahit anong kulay, pwedeng, ano yun to, boss, ano? Ito, boss, magkano?
Ito pares to eh, 1 to 2. Marble, blue, saka violet.
Itong dalawa.
Oo. Itong creamino naman, pares yung 1 2 din.
Okay, 1 to rin.
Ito, tingi, 500.
Limanda. Okay, boss, paano makakontak?
0950-0470-172.
Okay, lagay ko na lang yung FB mo.
Oh, lagay mo yan. Thank you.
Salamat, salamat. So, yes, good morning. Good morning, good morning.
Ay, good morning, boss.
Wala yata si Boss MJ.
Parating na.
Okay, boss.
Mga ilang hakbang na lang, nandiyan na yun.
Boss, magkano yung ganito?
Ito yung split ino natin ito pareho, ayan.
Okay po.
1K lang.
1K lang, okay, boss.
Ano doon sa mga split ino? Ayan, back to back opa. 800 lang.
800 lang. Okay, mga kapatid, ha.
Parblo Opa Ewing ka, at saka Parblo Opa.
Pablo.
Ayan, ahen.
Okay po.
Sure banded na yan.
Ito, boss.
Ito naman, Bolcello at saka Green Fisher, 500 lang yan.
500 lang. Sa mga nagsisimula, tawag lang kay Boss Elias. Ito.
Yan naman, Project Opa Pale.
Okay po.
Equal Opa Pale na yung babae, split Opa, split Pale yung lalaki. 1-2 lang.
1, 2 lang. Ito, boss.
Yan naman, ayan, Bullcielo ka at saka Dicino Hen, 1K lang yan.
1K. Okay, boss.
Ayan, ganda.
Ang kinis pa. Ano, boss? Ano?
Oo, may kinis na yan. Sure pa.
Ito, boss.
Ayan naman, Move Far Blue na possible done, 600 lang mga boss.
600 lang.
Ah, 600 lang yan.
Okay, possible done pa yun, ha?
Possible done lang yan. Yan naman, back to back Far Blue Opa Dilute, 2K lang.
Ito, boss. Grabe.
Yan lang yan.
Sulit yung mga ibon ngayon.
Green Caesar natin, 500 lang yan.
Pares na ito, boss, ano?
Oh, pair na yon. Matured na. Ayun naman, blue Fisher at saka green Opa Ewing, 500 na lang din.
Ito, boss. 500.
500, 500 natin.
Screenshot nyo na lang po mga kapatid, tawagan.
Bulls white, cock, at saka albino hen, 1K lang.
Albino. 1K. Grabe, oh. Dati, boss, ang taas ng mga ganito, ano?
Eh, ganun talaga ibon yan.
Okay, ito, boss, magkano yung mga orange, oh?
Dito, 400 lang isa dyan, same hen. Ngayon ko lang yan na gender, dala ng kasamahan ko. 400 lang isa niyan, parehas niyang babae, mga boss.
Okay. Ito, mga Ewing mo.
Ito naman, olive green opa, tsaka green opa Ewing, 700 mga boss.
Okay, boss. Ito, boss, Elias.
Yan, Lutino, tsaka blue opa na Alps 1, 700 lang yan.
700. Ito, boss.
Ito, sa ganito natin, 700 lang din, ayan.
700. Okay.
Mga opaline.
Ito, meron pang isa. Ito, boss.
Lutino, tsaka Bulls White, 1K lang. Lutino ka, Bulls White na hen.
Ito, boss, ba ito?
Hindi, dito yan, kay Boss Richard.
Boss Richard, good morning.
Para kay
Tama na natin. Magkano sa parakit mo? Okay.
Ito sa pares na Spaniel, na lang yan, 400 na lang.
400 lang. Ito, sa ganito.
Yan, boss eh.
Ha? Ah, okay, boss. Sige, boss, salamat.
Thank you, thank you.
Number, boss Elias.
0932-426-9081. Text lang mga boss.
Okay, boss. Salamat, salamat, salamat.
Salamat. Thank you, thank you.
Ang ganda nito mga kapatid. Oh. Boss, good morning. Kuya Joms po. Boss, magkano po dito?
Good morning.
Pangalan po.
2.5 po. Sebright White tsaka Golden Sebright.
Ito po, magkano po? 2.5.
2.5.
Okay, ayan mga kapatid ha. 2.5 po ha. Ang ganda nito. Dito po boss, mga kalapati.
1,000 po isa.
1,000 ang isa.
Stencil, German Beauty.
Alin po ang German Beauty po dyan?
Yan yung malalaki ilong.
Eh, malalaki ang ilong. Ang ganda oh. Dito boss.
Old German Crapper.
All German Crapper.
Crapper.
Magkano po isa?
10,000 po, pare.
Boss, pwede ba ako pumunta dyan, boss? Meron nagpapanap ng kalapate. 10,000 po isa rito. Grabe, ang ganda, no? Ito po, boss, magkano dito?
Ano po, Oriental Frill.
Oriental.
3,000 pare.
8,000 pares. Grabe. Ang ganda.
Kung hilahin mo.
Ito po.
Onigadori, 10,000 pares.
10,000 pares, Onika Dore. Dito po.
Polish, 8,000 pares.
8,000 pares. Ay mga kapatid, screenshot nyo na lang po. O hingin natin yung number ni boss. Ayan. Ang ganda nitong mga manok na to. Ito po, yung mga ganito.
Pantail, 3,000 pares.
3,000 pares. Ganyan, ganyan na po talaga buntot yan. Pakaganda. Ganon din dito po sa dalawa.
2,000.
2,000 ang isa.
Sir, pare.
Okay, ang ganda. Ano yan pare? Boss, ito boss.
Sold na, Barbu, 10,000.
Pares. Lalo to. Magkano po?
5,000 pare.
5,000. Pares dito mga kapatid. Ayan. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. Hingin natin yung number ni boss. Ito po boss, magkano?
10K.
10K pares na yon. Grabe, ang mahal pala. Oh. Hindi natin makuha na ng maayos. Ito po.
1,000 isa, sir.
1,000 ang isa. Ano mga ano to boss?
Oriental Print.
Ah, Oriental Print.
No porcelain Brahma.
Alin po? Ito.
Oo.
Ang laki nito boss. Ah. Lalaki pa kaya yan boss?
Oh, lalaki, bata pa eh.
Okay, ang laki nito.
10,000.
Isipin mga kapatid yung ano. 10,000 ang isa.
Pares.
Ah, pares 10,000 na yung mga kapatid. Oh. May nasingit pa si boss na ano ah. Sa iba ito boss? Ah, nabili.
Nabili lang po.
Okay.
Younger.
Ay, ito boss, magkano parisan?
15.
15.
Oh, Thailand, Chabo.
Thailand Shabu.
So, 15.
Okay po boss, paano makontak po?
0968-298-5744. Sa Facebook, meron din.
Okay po. Okay po.